Okay mga kabayan, welcome na naman po sa Manalo Little Farm. Pero yung topic natin ngayon hindi tungkol sa farm. Pero syempre makakatulong pa rin to para dun sa mga katulad kong O F W, lalo na dito sa Korea. Yung mga kabayan natin na gusto magkaroon ng lisensya, ito, itong video na to para sa inyo to. Okay mga kabayan, ito yung aking karanasan dito sa pagkuha ng lisensya dito sa Korea, sa may Yongin, nito lang March twenty twenty-four. Napakadali lang ng gagawin mga kabayan, basta kompleto na kayo sa requirements, documents. Kahit hindi nyo masyadong maintindihan yung sinasabi, kahit senyas na lang, okay na. Ang mga kailangan nyo lang mga kabayan, passport, yung certificate ng lisensya nyo. Dapat naka-apostille na yan. Yung Philippine license card nyo, tatlong pirasong passport size picture. Mahal magpa-picture sa labas mga kabayan, imanon. Kaya doon na lang kayo sa L T O ng Korea magpa-picture. Yung alien card nyo. At yung panghuli, yung Tulip Guge Gwanan Sasil Jongmyong. Yun mga kabayan ang hindi ko na-picturean. Pero makukuha yan sa Jumin Center, saglit lang, two thousand won. Promise mga kabayan, hindi nyo na kailangan kumuha ng picture dito sa Korea. Okay, simulan na natin. Bali dito ako nagpunta sa Minon Shil. Dire-diretso lang yan, tapos hanapin nyo yung Foreign Driver's License counter. Tapos kumuha kayo ng number. Yung sa akin kasi sira yung pindutan ng number kaya pila-pila kami doon. Pag tinawag na yung number nyo, pumunta na kayo tapos bigay nyo yung requirements nyo. Bale, inspeksyonin muna yon. Yung tatlong picture na passport size, wag nyo muna ibibigay. Doon nyo na lang idikit pag magpapa-eye test na kayo. Tapos pag na-check ng maigi yung inyong mga documents, bibigyan na kayo ng application form. Saka nyo siya pipilapan. Pagkatapos nyo pilapan mga kabayan, punta na kayo sa eye test. Yan, dyan ko dinikit yung ano, yung dalawang picture. Tapos pasok na kayo dyan. Bali magbabayad kayo dyan sa cashier ng six thousand won. Pagkatapos nun, i-eye test na kayo, wala pang sigurong fifteen seconds. Pagkatapos nyan, dalahin nyo na yung document nyo dito sa ano, Foreign Driver's License counter. Kuha lang ulit kayo ng number o kaya pila na kayo. Pag kayo na ang nasa counter, ibigay nyo na yung documents nyo. Pagkatapos, magbabayad kayo ng maanon, ibigay nyo na rin yung pangatlong passport size picture nyo. Pag natatakan na yung documents nyo at naidikit na yung pangatlong picture nyo, sasabihin sa inyo na mag-antay lang ng thirty minutes. Ito na mga kabayan yung mga documents na pinilapan ko.
Medyo natagalan lang ako mag-fill up dyan kasi sinigurado kong hindi na magkakamali. Simple lang yan mga kabayan. Kayang-kaya nyo na yan. Kailangan nyo lang lakasan yung loob nyo, wag na kayo mag-fixer. After thirty minutes mga kabayan, balik na kayo dyan sa may counter, kuha kayo ng number or pila ulit kayo. Tapos iabot nyo na yung alien card nyo. Pagkatapos nun, bale papipirmahin kayo dyan sa may logbook para mai-release na yung I D nyo. Makukuha nyo na yung Korean license card nyo. Tapos yung Philippine license card nyo bibigay din. Mabilis ang recap lang mga kabayan. Dalhin nyo lang yung kompletong documents nyo, tapos punta kayo sa foreign driver's license counter, kuha kayo ng number. Pag tinawag na kayo, ibigay nyo yung documents nyo. Kapag na-check na yung documents nyo, bibigyan kayo ng application form, fill upan nyo na, tapos punta na kayo sa eye clinic, eye test. Diyan nyo ididikit yung dalawang passport size picture. Tapos ibigay nyo sa cashier, magbayad kayo ng six thousand won. Saka kayo iya-eye test. Pagkatapos ma-eye test, balik na kayo sa foreign driver's license counter, kuha kayo ng number. Pag tinawag na ulit kayo, ibigay nyo na yung documents, tapos magbayad na kayo ng manon, ten thousand won. Pag-aantayin lang kayo ng thirty minutes, pagkatapos nun, makukuha nyo na yung driver's license nyo. Ayun na mga kabayan yung nakuha kong Korean driver's license. ten years validity. Kasama ng Philippine driver's license ko. Napakadali lang mga kabayan. Nag-i-English nga pala sila doon.